Magandang araw po. Nasubukan nyo na rin ba sa mga sisiw ninyo yung pagkakasakit dito sa amin? May mga nangyayari na ganito, no? May pula yung kanilang mga uh, dumi ng mga sisiw natin. So, ayan o, tulad ng mapapansin ninyo, oh, pula, may pula. Ayan lang, medyo natuyo na. Pero ganyan yung itsura. Napapansin natin yan. Actually, dati nung nag-alaga din kami ng mga sisiw, no, madalas na nangyayari ito na may mga ganyang pula. Yan ay, ang cause naman yan ay dahil doon sa posibleng nakain sila ng mga may mga bakterya na rin, na mga dumi, no, ng uh, uh, mga dumi na rin ng mga manok dito sa loob ng kulungan. So, yun yung naging posibleng sanhi rin nitong uh, itong mga ganitong sakit na mga sisiw natin. Tapos, napapansin natin, no, mga ilang linggo kapag ka nagaganyan sila, unti-unti nang uh, nanghihina, namamayat hanggang sa namamatay yung mga sisiw. So, sobrang sayang. No? Kaya ang ginagawa natin dyan, ginagamot namin kapag ka ganito yung sitwasyon ng mga sisiw namin. Dahil nga uh, gusto natin magparami ng mga alaga natin, so kailangan gamutin natin yan. Kasi nangyari na sa amin dati, no, namamatay talaga ang mga sisiw natin. No, uh, pansin natin, pumapayat, namamatay. Akala namin dati, bulate lang, pinupurga namin, ay ganun pa rin. So, nung mga sumunod na subukan namin, no, ay talagang napagaling namin sila dahil, dahil nga gumagamit tayo ng uh, gamot. No, ito, Tepox forty-eight yung gamit natin. No, ito ay hinahalo natin sa tubig inumin ng mga alaga natin. So, ayan. Ito, may tubig tayo dito na ito nasa isang litro ito. So, ito namang isang sachet nila ay kwanto, uh, uh, isang galon na tubig natin hinahalo dapat. So, sa ngayon, dahil nga ito isang litro lang, i-divide ko ito into uh, apat, no? Uh, i-divide natin yan into apat. So, ang gagawin ko para, oh, pia, bawasan na. So, ang gagawin ko, tatansahin lang natin yan na tatansyahin lang natin na mahati natin siya into four. So, ito bubuksan natin. Guguntingin lang natin ito. Tapos, yan, ito kalahati niya. So, yung bali one fourth lang nito since isang litro lang. Kasi isang galon na tubig is four liters. Ayan, bali one fourth lang ang ilalagay natin. Ayan. Since isang litro lang to, yan, magkukulay na siya. No? So, ito siya, para talaga to dun sa mga ganong klaseng sakit. No? Pero dito naman sa amin, kapag may mga sipon, yung mga halak, laway-laway, bulutong, ang gamot naman na ginagamit namin dyan ay yung Panamox naman, no? Panamox Forte. Ito ngayon lang, dahil ngayon nag-iipot ng pula, so itong Tepox kasi siya ay para talaga doon sa, ayan, no? Pagdumi ng kulay madilaw, uh, yung uh, colibacillosis or uh, pagdumi ng kulay puti, or coccidiosis, no? Uh, nagwalay at iba pang sakit sanhi ng bakterya sa, bab sa baboy, no? Maging sa mga manok natin. So yan yung nakalagay, oh. Sa manok yung uh, pag-ipot ng uh, may kasamang dugo, yan, coccidiosis, yon. So yan yung gamit natin.
No, pero pag mga, mga sipon, halak, laway-laway, ganyan, so dagdagan ko lang konti. Ayan, okay na yan. Tapos ito naman, para sa sunod na naman ito. So ito, hanggang sa maubos nila itong isang litro na to na inilagay natin. Ito lang kailangan natin itong i-ayusin natin sa pagsara para magamit pa natin. No, kasi uh, sabi dito, uh, until five days. So subukan natin siyang painumin. So ayan, no. Sa inumin ng mga alaga natin, ito na yung ating ihahalo hanggang sa maubos ito. Kung may isang galon ka na tubig, so isang buong ganito. No, ayon doon sa indication na nakalagay dito. So ayan. So ilalagay ko na ito sa tubig inuman ng mga alaga natin. No, para hindi mamamatay. Itong isa pala, ito. Para hindi mamamatay ng tuluyan yung mga sisiw natin. Kasi pagka napababayaan natin sila, namamatay yung sisiw. So kailangan nating gamutin. So dito naman ilalagay natin kunti-kunti lang. Hindi lang natin sagarin kasi minsan iniiputan nila yung inuman. No, kaya yung sakto lang. Tapos yung kabilang manok naman ay bibigyan din natin ito. Ayan. May manok din tayo doon sa kabila. Uh, mga sisiw din, no? Ganun din ang ibibigay natin. Para kung may mga bakterya. Kasi madalas talaga yan, no, nangyayari sa mga sisiw. Nag-iipot ng pula, tapos yun na. Naging dahan-dahan na yung pagkakamatay ng mga sisiw. Ayan, medyo hindi pa masyadong uhaw yan. So, ayan muna, no? Papainom na natin yan sa kanila dyan. At hayaan na natin yung mga alaga natin na yan, uminom ng uminom niyan hanggang sa gumaling sila. Pag naubos yan, lalagyan ko na naman ulit. So, yun yung gagawin ko lamang. Ganon din sa ibang mga sisiw natin. Doon sa kabila naman, may sisiw din kami. So, ganon din, ay bibigyan ko rin ito. Yan. So, ayun, no? So, yung kabilang mga sisiw, may sisiw din tayo doon sa kabila. Ganon din, papainumin din natin itong T P O X forty-eight kasi ayun talaga madalas nangyayari. So, kailangan lagyan na natin para kuan. Tara, dito tayo sa kabila. Kabilang sisiw. Lagyan na rin natin ito para ma-prevent na rin natin yung ganong nangyayari doon sa kanila.
Yan oh. So dito, meron kaming broiler din dito kasama. Oh, may pinagsama-sama tayo ditong yan, broiler tsaka may sisiw din ng pabo dito, yung mga mas maliliit pa. Ayan oh. Oh, ayan sila. So ngayon sa inuman nila, ganun din yung hinahalo natin. So, ayan oh. Habang yung sa baba, yung mga inahing pabo natin, nandyan din, mga gansa. Ayan sila. So, ayun. No, sa mga feed supplement naman na gamit natin dito, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Tapos doon sa kapag may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, paul cholera, uh, yung Panamox ang ginagamit namin, no? Panamox Forte, pwede sa sisiw. Panamox Caplet naman para sa mga malalaki nating alaga na katulad ng mga to. Yan, Panamox Caplet. So, tara, balikan natin yung mga pabo kasi po pwede na rin natin yung painumin na ng ah, pakainin na, no? Po pwede lagyan na rin natin pagkain to para sila ay mauhaw din lalo. No, para mauhaw din sila lalo. Bigyan na rin natin. So sa ganitong age ng mga pabo natin, ito nasa may halo-halo to eh, may isang linggo na. Yung iba nito is lagpas isang linggo na rin. Nagsama-sama natin dito. Tapos tuwing gabi, pinapasok namin din yung inahing pabo. Tapos ngayon, papakainin na rin natin yan para para mauhaw din sila. Ayan, no. Para mauhaw sila. Ayan. So yung kanilang kainan dyan ay maliit pa yan. Kailangan dalawang kainan ang ilalagay natin. Ayan sila, oh. Chick booster naman yung binibigay natin dito sa mga sisiw natin. Ayan, napakalakas kumain yan. Kaya lang, doon nga sa nag-iipot ng pula, so yun yung nakakatakot, baka sa sunod na panahon ay uh, mga matay. No, kaya kailangan talaga, pagka ganyan napapansin natin sa mga sisiw natin, umiipot ng pula or uh, kakaiba ng ipot, may puti or umiipot ng puti, so bigyan natin agad ng kaukulang gamot, no? Ayan. So disclaimer lang, itong ating mga ginagamit dito ay based lamang ito sa experience din namin sa pag-alaga nitong mga manok, mga sisiw, no, yung paraan natin dito. So hindi tayo expert pagdating sa gamot, tayo ay uh, based sa experience din lamang, no, sa at na-share natin para dun sa mga nag-aalaga din na nakaranas ng ganitong problema sa mga alaga nila. So ayan po ang ating paraan dito. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching po.